Okay, Happy New Year sa inyong lahat mga idol. Yan, meron tayong Suzuki Swift naman Gen two na ayaw umandar. Aandar siya pero maya-maya mamamatay. Tapos pag in-start mo ulit, wala, di na naman naandar. So, uh, napansin ko dito, hindi nakailaw yung kanyang susi, no? Ayan, dapat meron dito eh. Pero dito, pag nakapatay, nagbi-blink naman. Oh. Pag naka-on, yun, hindi siya nailaw. Tapos pag binasahan natin ng fault, lost com sa computer box. So, syempre, ang gagawin muna natin is titingnan natin kung may mababasa pa tayo na ibang module. A B S, baka meron to. Red fault code. Lost com with E C M. So, nakakabasa naman tayo. So, wala tayong problema sa canvas nito sa ibang mga modules. So, punta tayo sa labas. Baka sunog to. Ito yung box niya eh. Para lang sa P C M. Um, subukan ko check yung connector.
Ikunin mo na yung box doon.
Hmm? Hindi pwede. May ano to, immobilizer to eh. May immobilizer. Pa-program mo pa. Okay naman. Okay. Wala namang corrosion dito sa mga terminals eh. Check natin yung power and grounds. Okay. Okay, bale ang ginawa ko muna dito is tiningnan ko yung mga fuses dito sa ilalim ng dashboard kung may putok ba. Baka kasi may putok, baka fuse lang. <laughs> Pero yun, tinitingnan natin. Pero dito wala naman ako nakitang may putok na fuse. Kaya sigurado tayo dito sa ilalim ng dashboard na buo lahat ng fuse and yung mga may takip na fuses. Goods naman to lahat, lahat naman umiilaw. Kailangan lang natin naka-ignition on tayo bago tayo mag-testing ng mga fuses kasi minsan kailangan ng ignition on para gumana ito.
So dito naman tayo sa labas. Yan, pinagte-testing ko na rin yung mga fuses and relays. Chinek ko na rin yan, buo naman lahat. Tapos tinignan ko rin dito kung ano yung mga kailangan, F I fuse, yan, pati sa main relay fuse, yan, tiningnan ko. Dito naman, tiningnan ko kung may power yung computer box and kung meron ba siyang ground. So buo naman, pinagte-testing-testing ko na yan, pinailaw-ilaw ko yung test light. So yan, pinagtutusok ko sa ilalim, yan, merong ground ba dito, ayan, meron bang power supply, para sigurado tayo na kung box ba talaga yung problema. So yan, pinagte-test light ko yan para buo. Tapos tiningnan ko naman dito yung, ah, camshaft sensor. So buo naman din, meron pa rin kahit papano, wala naman ako nakitang may problema. Kaya dinesisyonan ko dito na computer box ipa-repair natin. Kailangan pa tanggalin para masilip. So yan, meron na tayong bagong box. Ay, hindi pala bagong box, bagong repair lang kasi nasunog eh. Kaya yan, pina-repair na lang muna natin. Tapos meron din naman tayong warranty dyan kung sakali man bumigay. Pero at least napa-repair na natin yan. Di na tayo magpapalit ng E C U kasi pagkamahal-mahal. So saksak natin mga boss. Tingnan natin kung uubra na to. Okay. Susi. The moment of truth. Tingnan natin kung meron na siyang I M O na naka-indicate. Wala pa rin. Oh, wala. Mas lalong wala. Oh, blanco. Okay, the moment of truth. Ayun, may susi na siya. Kanina nakabunot <laughs> yung sakit ng A B S eh. Start natin ano. Mandar na siya. All goods. Alright. Okay mga boss. Wala na siyang check engine, no? Tapos ki-clear na lang natin yung D T C. Lahat. Tanggalin kaya natin to. Ayan, mas kita. Hmm, okay na. So, i-start natin mga boss. Okay. So, all goods na. Okay, risk natin. Um, mark natin.
Oh, meron pa rin sa engine. Why? Pero wala siya check engine. <laughs> One click na. Circuit high, low. Mm-hmm. Okay. Sira yung mass airflow. Okay? So, yun. Napaandar natin. One click. Pero may problema pa rin siya, mass airflow. So, papalitan na lang natin yun mga boss. Goods na yan. Oh, yes. Oh, goods. Okay. Thank you so much po. So, yun lang. Ang ginawa ko dito is, chinek ko lang yung uh, electrical. Then, nagdesisyon tayo na magpalit ng, ah, sorry, magpa-repair ng computer box. Kapag ka hindi makuha sa repair dahil nga sunog, ay papalit na natin to ng computer box. So, yun. Nakuha naman siya sa repair, kaya all goods. Yan. Okay? Thank you.